Naisip ko maggulay. Yan, may talilong, may talbos, pinagsama ko na. Tsaka talong talaga. Lalagyan ko ng sardines. Yan, ganyan lang ang buhay. Kasi naglinis ako. Ngayon, lalagyan ko ng luya, bawang, at saka sibuyas. Yan. Sabi nga, pangmadalian, okay na. So, solo lang eh. Yan. Saka alam nyo ba kung saan ko kinuha ito? Sa bakuran lang, tanim-tanim ko lang sa paso. O edi, ano, may pakinabang. Ganyan lang. Ang, pangmadalian eh. Sabay ko na to. Ayan. Para isang ano kasi, alanganin na yung aking pagluluto. O, diba? Sabay ko na rin itong aking dahon-dahon. O, mga masustansya yan. Kinuha ko lang sa mga itinanim ko sa paso. At least, hindi ko na bibilin. trenta pesos din ang talbos. O, ito, talbos na. Mayroon pang dahon ng talilong. Masustansya. Okay. Okay na yan. Yan na po ulam ko.